Isang taong gulang na bata patay ng maaksidenteng maatrasan ng sasakyan ng kanyang ama. Nang dahil sa isang aksidente na nangyari sa mismong bahay kung saan ay dapat pinakaligtas ang mga tao, maagang binawian ng buhay ang isang baby at sa kasamaang palad, involved ang kanyang tatay sa insidente. Ang buong pangyayari, ito. Pasado alas dos ng madaling araw nitong March twenty-nine nang aksidenteng mapahamak at nawakasan ang buhay ng isang taong gulang na baby girl sa mismong bahay nila sa Taman Desa Harmony. Ayon sa police chief ng uh, Seri Alam District na si Mod Sohaimi Ishak. Paatras daw na inilabas ng twenty-seven anyos na tatay ang kanyang sasakyan mula sa garahe ng kanilang bahay. Ngunit bigla na lang daw nakarinig ng ingay ang lalaki sa kaliwang bahagi ng likuran ng kanyang sasakyan. Nang bumaba ang tatay para tingnan ito, nakita niya na duguan ang isang taong gulang niyang anak na babae at wala nang malay. Agad niyang isinugod ang bata sa Sultan Ismail Hospital, ngunit binawian din ito ng buhay dahil sa severe head injuries na tinamo nito mula sa aksidente. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang insidente sa ilalim ng Section forty-one ng Road Transport Act of nineteen eighty-seven na tumutugon sa reckless o dangerous driving na nagresulta ng casualty. Samantala, nagbigay ng paalala ang mga otoridad na mas maging mas maingat sa pagmamaneho, lalo na kung merong mga bata sa paligid. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kalunos-lunos na pagkawala ng batang ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.